Language, bibira nito.
Ayun guys, excited na naman ang tropa.
Sumama ka naman, Santiago, sa laki mo hindi na makita ni
Makakalabas na naman. Ayan.
Ah.
So, pipicturean pa tayo ni second. Yung mga Shirley boys. Siyempre, yung ating financer, yung ating second engineer. Ayan.
Oh, shout out! Shout out!
Yung ating bangko, no?
Shout out, shout out.
Pag walang pera ang tropa, andito si second.
Yun, oh.
Ayun. So, ayun guys, labasan ng tropa. Ayan, siyempre kasama yung aming si Tutoy, si Utoy.
Alfonso!
Tsaka siyempre si yung ating ano, pangalawa.
Alfonso!
Si Bonso. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Brazil, no? Ito yung ating ikalawang loading port dito sa Brazil.
Yun, oh.
So, yun, no? Hindi halatang maraming pera. Siyempre, hindi papaiwan si batang-bata.
Ayan, yung ating kadete,
Parang 12 anyos lang. Kahapon, naglalaro pa yan ng Jolen, eh. Dito sa starboard.
Diyan, naglalakad, tago-taguan, no?
Kaya si third, at saka si fourth. Si Ando lang ang hindi natin kasama ngayon. Kasi meron yata siyang gagawin. Meron pang job order. Layo-layo yung lalakarin natin, no? Papunta sa gate.
Saan?
Ito yung ating barko. Si Kabayan. Yung ating partner, ayaw magpalata ng maraming pera, oh.
Siya yung maraming pera.
Ganun talaga. Kahit mali tayo ng duty. <laughs> Kanina kasi matagal lang tayo. Ready ready na ako eh.
Sabi nila, bawal magbarko yung bata pa.
Naka-PH na ako lahat eh. Ano ba nangyari nga? Tinawagan ako ni Epe. Kala ko may papagawa sa papeles.
Ayan ang katunayan na may bata pang nagbabarko. <laughs> Naglalaro pa.
Tuloy yung ginagawa niya.
Guys, nakalabas din tayo ng gate. Nagkaroon lang ng konting aberya. Yung ibang tropa na andun pa. Eh, buti na lang kasama natin yung kaibigan ng may-ari nitong Stolt Terminal. Ayan, nagamit niya yung kanyang impluwensya. Kaya ngayon, napayagan tayong makalabas. So, shout out sa aming second engineer.
Shout out dyan sa mayor namin, Mayor Lutaw ng Marilao. Mayor Lutaw ng Marilao.
Ayun. Ayun.
Shout out.
Sa lahat ng taga Marilao, Bulacan, shout out sa inyong lahat.
Gobernador Daniel Fernando, Gobernador Daniel Fernando, shout out.
Ayun. Shout out po sa inyo, sir.
Yeah.
Ayan, yung tatlong guwapings ang nahuli. Yung ating third mate, sa ating fourth engineer.
Stress na stress bago makalabas, bago makalabas.
Siyempre, yung ating deck cadet, ang pinakabata sa lahat ng matatanda.
So ayun guys, nandito na tayo sa labas ng gate. Ito na yung pinakalabas nitong Santos, no? Medyo maingay lang, maraming sasakyan. Sa ngayon, nandito yung ating pinaka-service natin, no? Nagpapapalit lang tayo ng pera para magamit natin. Dahil mag-grocery lang naman tayo dito, no? As usual, na katulad ng ginagawa natin sa ibang lugar. Guys, nakasakay na tayo, no? So bali tatlong kotse yung ating service, nasa likuran yung iba.
Dalawa sa lang sila kay ano.
Dito sa lugar na to, no? Hindi katulad dun sa nakaraang port natin na malamig.
Malamig.
Dito mainit naman. Parang nasa Pilipinas ka rin. Boy tayo dun sa ating mga kasama, no? Ito na yung pinaka ano nila, no? Hindi ko lang sure kung ito na yung pinaka syudad nila o village, no? Kasi yung nadaanan natin ng mga syudad nung pumasok tayo dito, may malalaking building. So medyo malayo pa tayo ng konti doon.
Simbahan nga.
So pupunta lang tayo ng grocery, no?
Simbahan naman yung pupunta natin doon eh.
Mag-grocery muna tayo. Tsaka ito, simbahan.
Yung may mga, ano pala dito. Yung mga, uy, ayos ah.
Ayan. Ito yung mga pangkaraniwang bahay dito sa Brazil, no?
Ay, paalala mo nga, Port, kung may Mercury dyan. May,
Ayan, yung mga,
Ah, pharmacy.
oo, bibili ako ng iWatch.
ito yung lugar para sa mga simple lang yung mga bahay, no? Tunnel pala dito sa kanila. Dumaan tayo sa tunnel, no? Patawid ng bundok. Tayo sa sentro, no? Ito na yung pinaka-sentro nila. Ikot-ikot lang tayo. Pupunta tayo dun sa mall.
Eh, aplicativo.
Dito yung beach na dinaanan natin, no? Nung papasok yung barko natin.
Ah, yung dinaanan natin sa ano.
Oh, sir, dito tayo dumaan.
Não chamou.
So, siguro pag may pagkakataon tayo mamaya, no, maglakad-lakad tayo dyan.
Pwede rin.
Ayun guys, nandito na tayo sa isang grocery, no? Papasok tayo sa grocery. Ito yung ikalawang pagkakataon na kasama ko si ang ating third officer. So ayun guys, lakad-lakad lang tayo ngayon, no? Naghahanap, pupunta tayo dun sa kabilang grocery dahil wala tayong nabili dun sa isa, no? Yung pabili ni Mayor hindi natin nabili doon. Siyempre kasama yung mga tropa. Ayan, nandito lahat.
Ayan, sunod lang tayo dun sa ating, meron tayong guide, no? Yung ating driver. Ayan guys, tapos na tayo mamili sa grocery, no? Ayan.
Parang ano guys.
So ito na yung mga pinamili natin. Ngayon, maghanap naman tayo kung saan tayo pwedeng kumain. Siyempre, kumain at uminom. Ayan. Kumain ng, alam mo na yan, yung paborito natin. Ayan. Siyempre, konti lang naman yung ginrocery natin, no? Para lang meron tayong stock sa mahabang biyahe. So, naghahanap tayo ng makakainan, guys. Dito daw, meron daw ditong restaurant. Ayan, siyempre ang tropa. Si Cadet yung pinaka nasa ulihan. Rapido. Guys, tumambay tayo dito sa isang kainan, no? Hindi natin alam kung ano yung ating kakainin.
Kainan din.
Ito, may... Hello guys, with our driver and agent and our tourist guide, Brasiliano
Corinthians, vai Corinthians.
by Corinthian. Ayan. So, pika-pika lang yung kain natin dito, no? Merong si third mate, si OS. Dito si third engineer at saka si fourth engineer. Sa kabila si Kabayan. Ayan. So, ayun guys, kain na tayo. Kaya hinintay lang natin si third. Ay, wala pa kasi si third mate at saka si OS, no? May binili lang sila sa grocery. Ayan. So, simple lang naman yung ating hapunan na in-order natin. Meron tayong steak, tsaka meron tayong french fries, fish fillet. Ayan. Ayan na, nandito na si third mate at saka si OS. Si yung ating gwapong professor.
Hello! Welcome to
Saan ba kayo galing, sir?
Burger King.
Ayun, oh.
Binilhan namin yung mga tropa namin doon sa barko.
Ayun, oh. Bumili sila ng
Para naman maramdaman nilang inaalala namin sila.
Burger King.
Hindi kami mahiya mamaya.
Ano ba yan? Bayad?
Ano yun? Pakutswelo.
Bayad duty ba yan?
Bayad yun. Titignan namin mamaya.
Ano, bayad late.
Ayan, guys. Ikutan natin ang tropa. Si third, si Professor. Yan yung aming pinaka genius sa barko.
Mastermind. IT.
Siyempre, yung pinakabata, yung ating kadete. Yung pinakamayaman, yan, yung tumayo. Yan ang pinakamaraming pera. Ayaw lang magpahalata. Siyempre, si Kabayan, yung ating boson. Yan yung ating bossing. Pinaka-bossing natin. Yung ating agent, yung ating driver and tourist guide. Hola, senyor.
Opa!
Hola.
Vlogger, vlogger.
Siyempre, yung ating gwapo, fourth engineer. Saka yung ating third engineer. Ayan. So, ayan guys, ito yung gala natin dito sa Santos, Brazil. Pagkatapos nito, uwi na tayo. Balik na naman tayo sa barko, no? So, kahit pa paano, naka-relax-relax ng kaunti.
Parang kirat mo, brother.
Language, bibira nito.